Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais nating batiin ng advance happy birthday sa Wednesday si Sol Di Magiba, isang napakagaling na cook. Happy birthday, Sol. At gayon din, binabati ko ang aking kabiyak, ang aking soulmate at partner in the ministry, si Ate Digna, na magse-celebrate ng kanyang kaarawan sa September 1st. Binabati natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, si Chaplain NP Adriano, Grace Racasa, Tony Mijares, Grace Agsalud, Nita Duarte, Cristina Constantino, Helen Mendez, Malu Santos, si Ate Levi Carlos Diogracias, Nancy T., Paulina Fernando, Yunilo Delgado at Shirley Federico. Ang pagbabatayan ng ating aralin sa araw na ito na pinamagatan nating Jesus, the Virtue of All Virtues, ay ang Filipos 2:6 hanggang 11. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Filipos 2:6 hanggang 11. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitiwan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin. Ipinanganak siya bilang tao at nang siya'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus. Dahil dito, siya'y lubusang itinaas ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa. At ang lahat ay magpapahayag na si Jesucristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama.
Isang katangiang dapat mangibabaw sa bawat tagasunod ni Jesus ay ang humility o kababaang loob. Itinuturing ng maraming philosophers na ang kababaang loob ang pundasyon ng lahat ng virtues. It is the mother or the virtue of all virtues. It is the highest of all virtues, ang pinakamataas na katangian sa lahat ng katangian. Si Saint Augustine ay nagsabi ng ganito, "Humility is the foundation of all the other virtues. Hence, in the soul in which this virtue does not exist, there cannot be any other virtue except in mere appearance." Kapag nawala ang kababaang loob sa isang tao, mawawala na ang lahat ng kanyang mabuting katangian. Kung mayroon mang isang nangingibabaw na katangian, ang ating Panginoong Kristo, ito'y ang kanyang kababaang loob. At kung mayroon mang isang katangian, inaasahan ni Jesus mula sa kanyang mga tagasunod, ito'y ang kababaang loob. Sa Lucas 14:11 ay ganito ang kanyang sinabi sa mga alagad, ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Dahil walang sino man ang maaaring makagaya sa ginawa niyang pagpapakababa, si Jesus ang tunay na virtue of all virtues. Sa Filipos 2:6-11 na binasa natin kanina ay tinalakay ni Pablo ang ginawang pagpapakababa ni Jesus. Ito ang tinatawag sa theology na kenosis, nang ibig sabihin ay emptiness. Binubuo dito ng verse 7 na nagsasabi, hinubad niya ang lahat ng katangian ng pagka-Diyos, nagkatawang tao at namuhay na isang alipin. Nananawagan si Pablo sa lahat ng mananampalataya na tularan ng kababaang loob ni Jesus. Wika niya sa verse 5, magpakababa kayo tulad ni Kristo Jesus. Paano ba ipinakita ni Jesus ang kanyang pagpapakababa? Una, Bagamat siya'y tunay na Diyos, hindi niya ipinagpilitang maging kapantay ng Diyos. Nasa kanya ang lahat ng kapangyarihan ng Diyos. Ngunit hindi niya ginamit ang kapangyarihang ito. Nasa kanya ang lahat ng karapatan bilang Diyos, ngunit hindi niya ginamit ang karapatang ito. Tayong mga tao'y nilikha lamang ng Diyos. Hindi tayo Diyos, kaya't wala tayong karapatang ipagpilitang maging kapantay ng Diyos. Ngunit ang malungkot, maraming tao ang nag-aastang parang Diyos. Maraming tao ang gustong maging kapantay o daigin pa ang Diyos. Ang pagkakasala nina Adan at Eva ay bunsod ng kanilang pagnanasa na maging katulad ng Diyos. Ganito ang panunukso ng ahas kina Adan at Eva na nasusulat sa Genesis 3:5. Gayon ang sabi ng Diyos, sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bunga niyon, magkakaroon kayo ng pagkaunawa. Kayo'y magiging parang Diyos. Malalaman ninyo ang mabuti at masama. Maging parang Diyos. Ang hangaring iyon ang nagbulid kina Adan at Eva sa kasalanan, nais nilang maging parang Diyos. Paano ba tayo nagiging parang Diyos sa ating kapwa? Kung hinuhusgahan, hinahatulan natin ang ating kapwa na para bang nalalaman natin ang lahat, na para bang tiyak na tiyak tayo sa kanyang motibo, na para bang hindi tayo maaaring magkamali sa ating paghusga. Ganito ang babala ni Jesus sa Mateo 7:1 at 2. Huwag ninyong hatulan ang inyong kapwa upang hindi kayo hatulan ng Diyos, sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa hatol na inihatol ninyo sa iba. Ang panukat ninyo sa iba ay siya ring panukat na ipapanukat sa inyo. Ikalawa, bagamat nasa kanya ang lahat ng katangian ng pagkadiyos, hinubad niya ang lahat ng ito at siya'y namuhay na isang alipin. Hindi lamang iniwan ni Jesus ang kanyang pagiging Diyos. Hindi lamang siya nagkatawang tao, kundi siya'y namuhay bilang tao sa pinakamababang kalagayan bilang alipin.
Ayon sa kasaysayan, si Gautama Buddha, na founder ng Buddhism, ay anak ng isang mayaman ngunit nakipamuhay sa may hirap. Yun ay isa ring malaking sakripisyo. Ngunit walang makakadaig sa ginawang sakripisyo ni Jesus sapagkat siya'y Diyos na nagkatawang tao at nagkatawang tao nang magkatawang tao ay namuhay bilang isang alipin at hindi bilang isang hari o isang mataas na tao. Paano ba tayo makikipamuhay bilang alipin? Hindi naman literal na tayo'y papaalipin sa iba, kundi tayo'y magiging tagapaglingkod na katulad ni Jesus na nagwika sa Marcos 10:45, sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng marami. Ganito rin ang ninanais ni Jesus na gawin natin. Utos niya sa Mateo 20, 26 at 27, sino man sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. At sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ninyo. Tayo'y nagiging tagapaglingkod kung ang hinahanap natin ay ano ang maitutulong natin sa iba kaysa maitutulong sa atin ng iba. Kung inuuna natin ang kapakanan ng iba kaysa sarili nating kapakanan. Kung itinuturing natin ang iba na higit na mabuti at magaling kaysa atin. Ang tagapaglingkod ay other-centered sa halip na self-centered. Ang motto ay iba muna kaysa ako muna. Ikatlo, bagamat siya'y kasing taas ng Diyos, siya'y nagpakababa at naging masunurin. Lahat ng ginawa ni Jesus habang nasa lupa ay bilang pagtalima sa utos at kalooban ng kanyang Ama. He led a life of total obedience to the Father. Kaya't sa Juan 4:34 ay ganito ang kanyang wika, ang pagkain ko'y ang tuparin ang kalooban na nagsugo sa akin at ganapin ang ipinagagawa niya. Wow! Jesus eats His Father's will for breakfast.
Napaka-importante ng ating pagsunod o obedience bilang mga mananampalataya. Ang pagsunod ay higit na ikinasisiya ng Diyos kaysa pagiging relihiyoso. Ganito ang wika sa unang Samuel 15:22. Ang pagsunod sa Kanya ay higit sa handog at ang pakikinig ay higit sa haing taba ng lupa. Paano tayo magiging masunurin na tulad ng pagkamasunurin ni Jesus? Kailangan itakwil natin ang sariling kagustuhan at pangibabawi natin ang kagustuhan ng Diyos. Halimbawa, ang kagustuhan natin ay gumanti o makapatas man lamang kapag tayo'y naagrabyado. Malayo sa ating iniisip ang magpatawad sapagkat ayaw nating naiisahan ng iba. Ngunit kagustuhan ba ito ng Diyos na tayo'y gumanti? Hindi. Ang kagustuhan niya, tayo'y magpatawad. Ang itinurong panalangin ni Jesus ay nagsasabi, Ama, patawarin mo kami sa aming pagkakasala, gaya naming nagpapatawad sa nagkakasala sa amin. Kung hinihingi natin ang kapatawaran ng Diyos sa ating pagkakasala, kailangan din tayong magbigay ng kapatawaran sa mga nagkakasala sa atin. Ang ating naturalesa ay kamuhian ang gumawa sa atin ng masama. Ngunit nais ng Panginoon na i-reverse natin ito. Ganito ang wika ni Jesus sa Mateo 5:43 at 44. Narinig na ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kaibigan at kapuutan mo ang iyong kaaway. Ngunit ito naman ang sabi ko, ibigin ninyo ang inyong kaaway at idalangin ninyo ang umuusig sa inyo. Nang mamuhay si Jesus ng buong pagpapakumbaba, narito ang mga ginawa sa kanya ng Diyos Ama. Siya'y itinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Kung tayo'y magpapakababa, katulad ng ating Panginoong Hesus, itataas din tayo ng Diyos, pararangalan din tayo ng Diyos ng higit kaysa anumang parangal na igagawad sa atin ng tao. Tatawagin niya tayo na kanyang mga anak, at dahil mga anak ay tagapagmana ng kanyang kaharian.
Maninikluhod at sasamba sa Kanya ang lahat ng nilikha. Hindi natin aasamin na tayo'y sambahin, sapagkat ang pagsambay iniuukol lamang sa Diyos. Ngunit kung tayo'y magiging mapagpakumbaba, gaganapin sa atin ng Diyos ang kanyang mga pangako. Ganito ang wika ni Jesus sa Mateo 5:5, "Mapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat tatamuhin nila ang ipinangako ng Diyos." Ipapahayag ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon sa ikararangal ng Diyos Ama. Lahat ng pagpupuri kay Jesucristo ay para sa pinakamataas na karangalan ng Ama. Kung tayo'y magpapakumbaba, tatanggap din tayo ng mga papuri para sa karangalan ng Diyos. Alalahanin natin ang pagpapakumbaba ng ating Panginoong Jesucristo sa pamamagitan ng pagkakaroon natin ng mapagpakumbabang buhay. We become what we worship. Sapagkat ang sinasamba nating Diyos ay Diyos ng pagpapakumbaba, kailangan din tayong maging mapagpakumbaba. Tayo'y manalangin. O banal namin Diyos, maraming marami pong salamat sa paalala sa amin ng aming aralin. Kung ang iyong anak na si Jesus, ang iyong bugtong na anak ay nagpakumbaba, gaano pa kami? Tulungan mo kami, banal namin Diyos, na maging mababa, magpakumbaba sa harap ng aming kapwa. Huwag kaming magmalaki, kundi ituring namin ang iba na mas magaling kaysa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.